Mas mabuti na may dialogue tayo na patunayan mo na ang bata ay hindi tao. <laughs> Patunayan mo na ang bata. So patunayan ko na ang bata ay tao. Negative naman yung hindi tao, di ba? Patunayan ko na ang bata ay tao. So, Pastor Vacalares, sana masagot niyo ito at mas mabuti meron tayong dialogue. Kahit anong topic po ating pag-usapan. Okay, communicate niyo lang si Jando para dito tayo sa Bohol. Ako bahala sa sound system at meron na tayong stage na gagamitin po para dyan, para maging mataas na at hindi makita na tayo sa maraming tao.
Aquarius, Pastor, ganahan mi mag debate mo di Darwin kay para makita iya butbuton. Ay, kato bitaw kong gi-offer nga 1 hour, 1 hour, way topic ka ay aron way taguk ay sa tema.
Mr. Moderator, gawas at tema.
Na, di.